Pero sana naman maging patas lang po yung laban kasi may closure order na ipag-comply naman tayo, lahat ng requirements naman kung kaya ko mag-provide, pinoprovide ko naman.
Hello, what's up mga kausno? For today's video, ito tarali kayo mga kausno. Makimusang <laughs> tayo at makichismis tayo rito. De, joke lang. So pag-usapan natin ngayon, ito si Diwata. Actually, nagtitrending talaga to si Diwata. Hindi tayo sa nakikisawsaw, no? Magbibigay lang tayo ng reaction at papanoorin lang natin kung paano yung nangyari dito. So ito kasi si Diwata mga kausno, talagang kung mapapansin nyo talaga, sikat talaga tong kainan niya talaga at dinudumog, pinipilahan ng oras talaga para makapunta sa lutuan at para makakain lang. So ito si Diwata ngayon, parang nagdatingan yata yung mga tao na pinapaalis na yata siya sa pwesto, pinasasara. So ayan, papanoorin natin tong video na to.
Pa ba tayo lulugar? Nandiyan na, kinukumpleto ko na. Yan lang naman yun. Di ba ako wala akong inaano kasi rice yan eh, taga-sitol tayo. Pero sana lang maging patas tayo kasi napapansin ko talaga lagi nakikita nyo. Sa totoo lang, wala nang, ano lang, street food vendor lang po ako, yun lang ang concept ko. Ang hirap din mag-provide ng puhunan. Ito nga, may nagmaganda na tao, nandito ako na, kasi dati nasa kalsada ako, so clearing kayo. May nakapisto ako dito, ano naman mga hinahanap nyo. So gusto ko maging patas lang. Kasi sa lahat ng vendor dito, sa dami namin, ako lang laging nakikita nyo. Yun lang naman yun eh, maging patas lang sana tayo. Pero ako wala akong, wala akong ano doon sa
Eh paano hindi ka kasi makikita? <laughs> Yung mga katabi mong vendor, ikaw lang ang pinipilahan, di ba? Ikaw lang ang pinipilahan, napakaraming tao. Kaya ikaw ang makikita. Ganyan naman talaga ang tao eh. Tara, tuloy pa tayo.
sa inyo ha, pero sana lang maging patas mo tayo ha. Kasi ako nagkipag-comply na ako pag sinabi kumuha ng ganito, eh, provide itong ganito. Yun lang naman. Yun lang naman. So ngayon, pero, pero gagawin ko pa rin yan, ay pag-comply pa rin ako sa inyo. Pero siyempre, at least para at least alam nyo lang din. Kasi kung hindi na ako papayagan ako na ipag-comply ako, so mag-illegal na lang tayo. Kasi ginagawa ko na para maging legal ako. Lahat ng papel nyo, pupunta naman ako doon, ay pag-coordinate naman ako. Bakit may closure order pa rin? So, di ba?
Wala pa close, ikaw, ano pa lang, i-
Yun lang, yun lang naman yun eh.
Close your order.
Recommendation kuya, kasi
Close your or parang ano, pinapasarado nga talaga tong ano tindahan ni ano ni yung pakainan neto ni Diwata, pinapasarado na.
siya na kasi yung, naintindihan mo naman yung, yung sa loobin ko, di ba?
Ayan, closure order.
Lahat naman, naipag-coordinate naman ako. Pero sana maging patas lang po tayo. Kasi ako, hindi pa ako mayaman ha, nagpapayaman pa lang sana ako. Pero bakit daming ganyan?
<laughs> Hindi daw siya <laughs> hindi daw siya maya, hindi pa daw siya mayaman. Nagpapayaman pala. At saka bilib lang ako dito kay ano ah, kay kay Diwata kasi tingnan nyo ah, hindi naman sa ginajudge ko yung karakter niya, no. Wala, ang lakas na kumita ng uh, ang lakas kumita ng ano niya, ng kainan niya, parisan niya. Tingnan niyo yung paa, 'di ba? Down to earth. Diyan mo masasabi <laughs> talaga na down to earth. 'Di ba? Tingnan mo, humaharap siya sa tao ganyan, tapos naka-gold, 'di ba? Oh, down to earth talaga si Diwata. Laki kasi sa hirap.
Kaya Galing ako sa hirap, alam niyo yung sitwasyon ko, nagmula ako sa ilalim ng tulay. Sa kasipagan ko, may ganito na ako, ang dami niyong ano, dami niyong ano.
<laughs> Nagmula daw siya. <laughs> Nagmula daw siya sa ilalim ng tulay. Ibig sabihin, doon siya lumitaw sa ilalim ng tulay. Kaya ka diwata eh. Nasa ilalim ng tulay. <laughs> Ang ina talaga.
Ano ba gusto nyo gawin ko sa buhay ko? Di ba? Pilipino din ako, taong Pilipinas din ako, butante nyo rin naman ako dito sa Pasay. Yun lang naman yung sa akin.
Eh, sa picture kita sa ano, kita doon sa ano.
Wala akong question doon, pero sana naman, di ba, lahat naman ng papel nyo, inaano ko naman. Pag sinabi, sanitary, nagpagawa ko ng kitchen dyan. So ano pa ba, hindi pa yan tapos, yung zero percent.
Kaya nga, kaya nga may show dapat sinagot mo.
Hindi na... Anong siyo ko sumagot ako dyan ah? Nung ano ba yung unang dinala nyo dito? Nakipag-coordinate ako. Lahat ng papel.
Kaya nga, sino kausap mo? Ba't sino mo yan?
Pinasa ko sa City Hall. Ah, nireceive nila doon. Pupunta ko sa Mayor's Office, na-receive niyan doon.
Dapat lagyan mo ng copy parties tsaka
Sige, sige lang, basta pupunta ako doon. Kailan ba ako pupunta?
oh, punta ka na.
Mamaya?
Mamaya.
O saan ako didiretso doon?
Dito na ako kay Diwata, oh.
Sa mayor's office na.
O sige, kasi di ba, para at least alam nyo.
Para may endorse, para may endorse na kami oras tsaka
Hindi kasi magko-closure kayo na ipag-comply naman ako. Hindi naman tama yung ganun siguro bilang isang mamamayan. Saan ba ako lulugar? Ano ba gusto nyo mangyari sa buhay ko? Yan lang naman yun eh. Kasi ako lahat ng sinasabi yun eh, pag-comply po ako, lahat ng sinasabi nyo, lahat ng requirements na kailangan natin, kaya pag-coordinate naman po ako sa inyo.
mas maganda yan kasi bumaba yung order eh.
Tapos nakakalungkot lang kasi may closure ako. Eh baka sa dami ng vendors, ako lang lagi nakikita nyo. Ito ba dito na malalaking tindahan dyan, mayroon bang mga permit yan, hanapan nyo ba sanitary?
Mukhang ipapasara na naman ata si Diwata, ah.
Mas nauna pa sa akin yun. Yun lang naman sa akin kuya, maging patas lang po sana tayo. Ako wala akong question doon, pero sana naman lahatin nyo na lang. Kasi ako naman lahat ng pinoprovide ko requirements na sinasabi nyo, meron, inaano ko naman.
Di ba?
So, kasi ang nangyayari kasi parang hindi naging patas yung laban.
Picture mo yung mga ano, tsaka sa kanila.
Huwag naman sana ipasara. Laban lang, Diwata, laban lang.
Kasi alam mo sa totoo lang naipag-coordinate, naipag-coordinate ako sa inyo.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Lahat-lahat, all in all.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Bawal masiso, bawal masiso.
Kaya mo yan, Diwata.
Walang halik ha, walang halik.
Ito ha, ito, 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 vlog ba to? Ako ito, wala akong question, pero sana naman maging patas lang ko yung laban. Kasi may closure order na ipag-comply naman tayo, lahat ng requirements naman, kung kaya ko mag-provide, pinoprovide ko naman. So di ba yun lang naman eh.
Oh, yes.
Palitan mo yung pangalan.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Sikat na yung pangalan mo eh.
Sige po, pupunta po ako.
Yun na nga mga kaus, no? Ayun nga, ipapasarado talaga yung ano yata ni Diwata kasi nga daw dinudumog na ng tao. Ah, ang dami na ring tao pumupunta, eh sagot naman ni Diwata, ah, nakikipag-comply naman daw siya kung ano yung mga requirements na ano na hiningi. Di ko alam kung publicity lang to or talagang pinupuntahan siya. Para sa akin lang, ah, opinion ko lang. Eh, ayun talaga, laban lang talaga Diwats. Ayan, ganun talagang tao, di natin masisisi, no?